Ba't parang sa iba, ang dali-dali lang naman nila biakin to.
Naninibago ka lang.
Ay, siya. Ang sakit.
Sa buko nga, kaya mo biyakin yan pa kaya?
Ah, ang sakit sa kamay ito, oh.
Dapat pinili mo yung durian yung walang tinik.
Mayroon ba yun?
Meron. Durian candy.
Tinadtad na durian yan. Ang tawag yan.
Tinadtad durian. Oh, sakit kaya! Sakit sa kamay.
Love you so much, Pangga. Alis na muna ako. Kiss muna ako para mamaya mabiyak mo na yan.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye. Thank you.
Ingat bayaw.
Ako na.
Tanggalan mo to dito, umpisahan mo sa taas.
Oh?
Ah, tapos diyan mo yan, oh, biyakin.
Ba't yung iba parang na- Aray! Parang yung iba nagka-crack lang. Sakit sa kamay.
Inabot ka ng dalawang minuto.
Okay na yan. Ikaw naman nga. Ayaw? Ayaw yata. Huwag mo ano, baka masagi ka. Sakit-sakit niyan. Ang talim-talim niyan. Wala na. Ayun.
Isang piraso lang naman.
Ha?
Ay, okay.
Ang dami. Aray. Ang dami nga eh, oh. <laughs> Di ba? Ang dami, oh.